So yun na nga guys, for today's video, yan, may napulot kami kahapon. Medyo busy lang kami kahapon kaya hindi ko muna ipinost to. May napulot kasi, eh, kawawa naman yung riders na magdi-deliver sana nito. Isang parcel siya, yan. Yan, baka kilala mo to, yung riders na magdi-deliver sana nito dito sa Tatala, yan, Barangay Tatala. Baka nakapalo ka sa amin, yan. Puntahan mo lang ako, kaya i-PM mo ako, yung page na to. Page ni Paul Lee 2.0, yan. Kasi mukhang mamahalin to eh. Ano siya, ano yung tawag dun? 8 pieces bump kitchen. Hindi ko alam kung anong ano nito eh. Kung ano ba to? Basta sa kitchen siya relative. Yun, baka kilala mo to, yung riders na magdadala kasi kawawa naman. Baka mukhang mamahalin. Eh, baka mag-abono siya rito. Alam mo na, eh, magkano lang naman kinikita ng mga riders, di ba? Baka mamaya, eh, mag-abono siya rito. Yan. May pangalan siya eh. Matilda Clidera. Ayun yung yata yung nag-order nito. Kasi, ano yun? Ano bang lugar to? Asitonas Celone Street, Tatala, Binangonan, Rizal. Yan. Baka nakakilala mo to, yung riders nito. Kaya may nakakilala dun sa riders na nakahulog nito. PM mo lang ako tapos o kaya puntahan mo ako dito sa ano. Kung kilala mo ako, ha. Kasi nandito lang naman to. Ano siya, 8 pieces bump kitchen set. Yan. Kasi kahapon medyo busy kami kaya hindi ko na-vlog to eh. Ano to? Seller, Joshua. Tatan Street, Valenzuela. Galing pa ng Valenzuela to, guys. Pick up, January 5. Oh. January 5 siya. Oh. January 5. Kasi yung total, hindi ko makita eh. Burado yung total niya. Magkano. Pero mukhang mamahalin to. Sa kitchen kasi gamit. Ito yung sa riders na nakahulog nito ha. PM mo lang ako. Kaya puntahan mo ako. Yan. PM tayo. So, paano? Sa nakahulog nito, yon, alam ko, aabunuhan mo to pag di mo to na ano. Ha? PM mo lang ako. Tatapusin ko na tong video na to, ha? Babush!